Good afternoon mga bossing! Kamusta ang buhay-buhay? Ay kay Malupiton pala yon. By the way guys, for today's video, samahan niyo ako magluto ng sinigang at sabay-sabay nating alamin kung saan ba talaga nagsimula ang salitang sinigang. Bago ang lahat, magisa muna tayo ng sibuyas bawang. Gisahin lang natin to para hindi siya masunog. After that, syempre isunod na natin ang karne. Gisa-gisa ulit hanggang lumabas ang katas nito. So takpan muna natin ng mga ilang minuto para lumabas ang katas ng karne. Gisa-gisa ulit hanggang sa lumabas ang katas nito. After that, takpan natin siya at ilagay na natin ng tubig. By the way, nag-init na ako ng tubig para mas mabilis lumambot ang karne natin. Ginamit pala natin karne liempo para mas delisyoso. Hintayin lang natin kumulo and after that, pag nakita nyo may mga lumalabas sa puti, tanggalin niyo yan dahil yan ang sebo ng karne. At habang tinatanggal ko nga yan, saan nga ba nagsimula ang salitang sinigang? Maraming story, tsuri, o haka-haka na nabuo dito. Ngunit may isang nakapagpa-convince sa akin. At ito yung kwento sa kulungan sa Canada. May isang Pilipinong nakulong sa Canada. At dahil Pilipino siya, nakaranas siya ng maraming pambubuli sa iba't ibang grupo. Isang araw, naisipan niya magluto ng ulam. Hinaluan niya to ng karne, gulay, at iba pa. Nung pinatikim niya to sa mga kakosa niya, nagustuhan nila ito. Kaya bumuo sila ng grupo na tinawag na Sinigang. At doon nag-umpisa ang sinigang. Sinigang na rin ang tawag nila sa ulam na yon. Gang! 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 <laughs> Thank you guys!